Wawa. Ang academic discussion natin for today is, tama nga ba na ang posisyon ng DepEd Secretary ay komplikado? <clears throat> Tama nga ba na ang kwalifikasyon na meron yung Vice Presidente ay siya lamang angkop sa pagiging Department Education? Ibig sabihin, uh, yung kwalifikasyon ni ano, kailangan busy ka, abogada ka, dati ka naging mayor para maging qualified ka sa Department Education position, Department Education Secretary position. Ibig sabihin, pag ikaw ay busy, naging mayor, ay abogada, ay ibig sabihin ay qualified ka na kagad sa position dahil kasi komplikado. At tama nga rin ba na ang sinabi ng dating Department Ed Secretary ay kailangan leader ka at saka manager ka para sa posisyon. Yun ba ang kwalifikasyon para maging Department Ed Secretary? Para po bang lahat po ng mga sinabi nila ay contradiction sa lahat ng taong pwedeng i-appoint uli dahil merong ibinigay silang mga nararapat lang na kwalifikasyon para maging Department Ed Secretary. Ano, ano nga po ba ang tamang uh, kwalifikasyon para maging Department Ed Education Secretary? Dapat po ba naging mayor muna bago naging Vice President? At ang kanya naman pong edukasyon na natamo ay abogada. Yun po ba ang tamang kwalifikasyon? At dagdag pa po natin yung pagiging politiko. Kailangan po ba politiko po yung na-assign po sa government position? Para po yatang masyadong contradicting yung mga terminolohiya ang binibitawan ng mga leader ng ating bansa. Yun po ba ang tamang mga pamamaraan, proseso at kwalifikasyon para maging isang leader? Hindi po ba meron pong political interest or agenda na nakapaloob dun sa ano? Pinatigil ka na, hindi ka pa tumigil. Sabi na tumigil ka, sinenyasan ka na, hindi ka pa tumigil. Tawid, tawid, tawid!
Hindi po ba dapat eh, ang na-appoint na DepEd Secretary is non-partisan, hindi po politiko, para po hindi po siya inclined sa isang elected official, para po wala pong uh, para po bang hindi hindi rubber stamp and think that the leader will say or order, eh, susundin mo na lang kaagad without any opposition, without any scrutinization. Kailangan po natin scrutinize yung ano eh, if the order or the law is lawful. Kailangan po natin pag-aralan. Kasi po, pag po tayo sumunod sa order na hindi po naaayon sa batas, ay makukonsider po tayong as accomplice ng perpetration ng unlawful act. So, hindi po totoong kailangan na eh, uh, politiko, abogada, vice president or mayor yung naging posisyon ng isang tao para ma-qualify po bilang DepEd Secretary. Hindi po siya ganun ka kakomplikado. Kasi hindi naman po yun eh, eh, katulad ng ginagawa nila na parang insurgency type, uh, against insurgency na kailangan ng ng malaking confidential fund or intelligence fund for battling the insurgency within the Philippines. Ang madaling sabi po, dapat yung na-appoint na Department of Education Secretary is non-partisan. Dapat, dapat po non-partisan para po hindi ma-impluwensya ng mga elected government official.
Hindi pa lubos na kilala ang pagkatao nito. Ang rape o panggahalay ay tinuturing na karumal-dumal na krimen na may kaparusahan habang buhay na pagkakakulong. Bilang payo sa mga magulang, ugaliin nating ipaalam sa ating mga anak na kahit sino ay walang karapatang humawak sa maselang gawain ng
Big po yung, big, big, big po yung ano, big po yung uh, pronouncement na kailangan um, <coughs> the Department of Education is very delicate position. Big po yun. Kasi po, marami pong nagdaan na Department Education Secretary na hindi naman politiko eh. Hindi po partisan. Kaya big po yun.
Tapos,
Diyan po nalalaman kung ang isang leader ay para sa tao talaga. Habol na lang po yung pagkaka, yung nirenounce ng statement.
Sample na lang po yun. At saka nung pinakamataas at saka pangalawa sa pinakamataas. Mga vague po yung mga kanilang statement. Parang sinasabi lang po, sila lang po yung uh, the person are uh, those person are fit from the position to render the the office uh, function. Napaka-vague po nun. Ang dami pong tao sa Pilipinas. Marami pong magagaling dito. Pero marami rin po nagmamagaling-magalingan lang. Alam naman po natin yun. Yun po eh, uh, admitted issue, admitted po yun. Accepted po yung, yung mga bagay na yun. Hindi po maiwasan sa may mga tao po talagang uh, they act like uh, uh, authority, authority or authoritative person. But in spite of that, uh, pwede naman po nating uh, scrutinize yung kanilang capability regarding to the position that they may hold, that they may hold. Kung, kung tama po ako o kayo naman po ay may comment, uh, mag-comment lang po kayo regarding to the academic discussion that we raised today in order to uh, refute all my statement given or uh, explanation That I render or that I stated. Yan lang po at huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe.